Bukod sa suporta sa usapin sa West Philippine Sea, may pasalubong din na trabaho para sa mga Pilipino si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa Czech Republic. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
While it is unfortunate that there are still persistent incidents of aggression and harassment in the South China Sea, we continue to engage all our neighbors and stakeholders through diplomacy and dialogue.
Ito ang panibagong pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng usapin sa South China Sea na sinabi niya mismo sa joint press conference kasama si Czech Republic President Peter Pavel sa Prague. Sagot dyan ni Pavel, ang pakikipagtulungan ng kanilang bansa sa cybersecurity at depensa, lalo't di raw maikakaila ang record nila sa aviation at land military equipment.
We fully support the Philippines when it comes to their entitlement to free movement of goods and also marine transport, because that's a principle that not only we all respect, but which also secures global and regional stability.
Kasabay ng state visit ng Pangulo, may good news din sa mga manggagawang Pilipinong gustong magtrabaho abroad. Pagdating ng Mayo, higit 10,000 manggagawang Pinoy na kada taon ang maaaring pumasok at magtrabaho sa Czech Republic.
President Pavel and I witnessed the signing of the joint communique to establish a labor consultations mechanism between the Philippine Department of Migrant Workers and the Czech Ministry of Labor and Social Affairs.
Sa ngayon, nasa 7,000 ang Pinoy sa Czech Republic na nasa processing industry, automotive, IT, communications at household service work. Pinag-usapan din nina Pavel at PBBM ang posibleng ugnayan sa sektor ng agrikultura, renewable energy, defense at security. Hindi naman nawala ang panghihikayat ng Pangulo sa mga negosyante doon na mamuhunan sa Pilipinas.
I am optimistic that we will be able to attract more Czech traders and investors to do business with the Philippines as a result of this increased engagement between our respective business sectors.
Bukod sa ilang pang pagpupulong, inaasahan din ang pakikipagkita ni PBBM sa mga kababayan natin sa Czech Republic. Mananatili doon ang Pangulo hanggang ngayong araw, Marso 15. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.